Pasumpa-sumpa ka pa sa akin, ngunit ikaw pala'y sinungaling. Saktan ang damdamin ko, o kay lamig ng gabi, di ko kayang mag-isa. Mababaliw ako kung mawawala ka pa. Di ba't sinabi mo, huwag akong mag-alala? Bakit nga biglang nagpapaalam ka? Pasumpa-sumpa ka pa sa akin, ngunit ikaw pala'y sinungaling. Pagkatapos ng lahat-lahat sa atin, ngayon iiwan mo, di ko kayang tanggapin. O kay sakit, kay hapdi nang biglang nasabi mo na hindi na ako ang laman ng puso mo. Ano ang nagawang pagkakamali sa'yo? Alam mo bang nasaktan ang damdamin ko? Pasumpa-sumpa ka pa sa akin, ngunit ikaw pala'y sinungaling. Pagkatapos ng lahat-lahat sa atin, ngayon iiwan mo, di ko kayang tanggapin. Pasumpa-sumpa ka pa sa akin, nangakong ako lang ang iibigin. Akala ko wagas ang iyong hangarin, ngunit hindi pala, pasumpa-sumpa ka pa. Ngunit hindi pala, pasumpa, sumpa ka pa.